Pag-usapan pa natin ang viral na sagutan na ito para sa gamot kasama si Mobile Journal Marymon Reyes. Marymon, nakausap mo ba yung mismong pharmacist nun mismo sa viral video?
Para tong yung huling isang storya ko, may nakausap akong kakilala itong pharmacist.
Oo. Okay.
Kaso, dapat makakausap din natin siya pero nagkaroon ng problema sa communication, so hindi natuloy.
Oo.
Pero yung pinaka-identity, yung pinaka-personality nitong pharmacist, hindi natin talaga siya nakausap ng personal, Pops J.
Pero wala ka namang information kung balak ding mag-post ng kanyang video itong mismong pharmacist.
Ang tansya dyan ng netizens, lalo na yung mga nakikita natin na nagki-claim na kakilala yung pharmacist, hinihikayat na raw siya na mag-take ng legal actions.
Oo.
Actually, meron ng mga abogado na nag-post online na sinasabing, para dyan sa pharmacist na nasa video, huwag kayong mahiya or ikaw mahiya lumapit sa amin.
Oo. Oo.
May i-offer kami na legal actions for free consultations, lahat-lahat.
Hindi lamang simpleng video na nagpapaliwanag yung pharmacist, kung hindi asampahan man ng kaso.
Yes. Yes.
Oo.
Imbestigahan daw nila yun.
Eh, mukhang maraming reaksyon na nakuha itong video na ito, Marymon.
Hati.
Ano?
Yes.
Ano ba yung mga natatandaan mo na reaksyon ng mga netizens dito?
Hati ito eh. Kasi may ibang nagsasabi pagdating daw dun sa pagvi-video, hindi raw kasi nag-react yung pharmacist sa sinasabing wag na raw siyang kuhanan ng video.
Oo.
So parang yes, yung isang side no na sinasabi, eh, parang namang nag-consent naman daw yung pharmacist.
So aware siya na kinukunan siya. Oo, oo.
Pero on the other hand kasi, ang pinaka naging focal point naman daw ng pharmacist, yung confrontation nga tungkol sa pagpe-prescribe na kailangan ng prescription para sa gamot na binibili. So sinusuportahan nila yung decision ng pharmacist.
Bakit? Oo. Eh, posible ba na may mga butika rin na nagbebenta ng mga prescription drugs na walang reseta? Kaya yung iniisip ng ilan na pwede naman eh, yung ibang butika ginagawa yan eh. Eto ba eh natalakay?
Actually, yes.
<laughs> Oo.
Oo, yung mga nakausap din natin, Pops J, na mga pharmacist, tsaka yung mga nakausap natin sa labas na mga namimili ng gamot, may ganun na raw talagang nakasanayan.
Oo. Oo. Oo.
And unfortunately, ibang probable reasons daw kasi is for profit.
Oo. Oo. Mm.
Pangalawa, hindi raw lisensyadong pharmacist yung nakaupo sa counter. So, pwedeng hindi natututukan kung kailangan ng prescription o over-the-counter lang yung gamot. Or ano raw yun, PA, physician's assistant. So, hindi nga raw nababantayan, natututukan yung pag-abot ng gamot na binibili.
Kaya nagiging iniisip nung ilan na bumibili ng gamot, ah, pwede ito kasi doon sa isang butika, oo, eh pinagbigyan ako eh.
Na okay lang. Yes, yun yung nakasanayan. Correct.
Nako.
Kaya sana mabago na.
Maraming salamat, Mobile Journal Marymon Reyes.